So, hello guys! For this video, i-share ko sa inyo kung ano ang nangyari sa aming bahay after Bagyong TENO. So guys, yung Bagyong TENO is napakalakas, sobrang lakas na bagyo sa aming lugar dito sa probinsya, sa Negros. Yeah, super malakas siya and as you can see, ito yung mga pananim ko. So, meron tayong santol. So yung santol ko is hindi naman masyado malaki, pero pag Bagyong TENO is natumba yan. So, yung santol ko, sasabihin na lang natin na 5 years na yan. And then, natumba yan sa bahay ko. And kita nyo naman yung puno niya, hindi naman kalakihan. And then, ito pa, avocado. Yes, so natumba. Ay, hindi to natumba. And before bagyo, ito yung mga nasa kapaligiran namin. So, before bagyo is malakas na hangin lang. And then, malakas na ang hangin. And before, ito yon napaka clear ng paligid. At saka meron pang fog in the morning. So, pag narinig namin na merong bagyo, so nag-ready na kami sa aming bahay.
Kusog kaayong hangin, nagkatkat siya sa balay. Sa babaw atop taong hangin, no. Kay naay mga sipyat. So gina-repair. Kay tig-ulan na. Unos. Bigyan kasi pataway.
So guys, yung mga banana po namin is lahat sila sobrang natumba. May mga bunga and yung iba walang bunga. So kaya na-harvest kami ng maaga. Napa-harvest namin sila ng madami. Sobrang dami yung damage. Lahat ng puno ng saging is natumba. And ito, yung iba is ibebenta namin dahil super dami niya. And yung iba is kakainin na lang muna pag naghinog na. So, ang bahay ko is hindi naman malaki yung damage. Yung maliit na puno lang natumba. And then, ito yon mga banana. And after bagyo,
Guys, ang daming nag-charge dito sa amin dahil alam niyo na brown out dahil sa bagyong Tino. So, yung gamit namin is controller. So, ayan yung controller natin and then cord lang yung gagamitin. Connect to cellphone. So, as you can see, 13.3 yan. So, it means yan yung battery. Yun yung kalayo ng battery or energy ng battery yan. So, as you can see, sa baba is 13.3, 14.1, and 13.4. So, hindi yan lobat. So, pag lobat kasi, ang nag-detect is like 8 point something. Pinakalubat niya is 8, number 8. So, ang pinaka-full niya is number 14. Ito. So, ito, wala siyang bar, nag-appear dahil yung controller namin is minsan Nagbibisyo siya. <laughs> Like, hindi siya gumagana. Hindi ko alam, pero as long as hindi namin siya nilagyan ng cord, ng charger, dahil hindi siya gumana ng charge. Nag-detect siya, pero hindi kumarga ng cellphone. So, itong mga battery na to is para sa amin tong motor. And meron naman kami ditong malaking battery para sa truck. Ginamit na, so, isa din sa ginagamit namin. And meron pang mga cellphone na to. So, yung mga cellphone na to is yung mga kapitbahay ko lang naman nagsa-charge dito. So, hindi naman talaga sila ma-full dahil nga yung battery namin is maliit. So, kagaya nito. 32% this one. Ilang percent ba? 41. And this one. Ilang percent? For 61. So, mga ano lang sila, like, kasi madaming cellphone, pag nakatungtong ng 70%, tanggalin ko na sa saksakan dahil marami pang nakaabang. And meron pa din kami sariling cellphone. So, once ito mag, ano to, ilang percent na ba to? Si 57, pag ito ay mag 50 or mag 70 ata, tatanggalin ko na. Pag mag 70 ito, and then ito pa mag 70%, tatanggalin ko na. Dahil para, you know, yung supply ng battery, dito papunta lahat. Dahil ito po ay 32% and this one is 41. And meron pa. So, dahil nga ito sa bagyong Tino, kaya nagkaganyan. Pag hindi naman bagyo, wala namang magcha-charge. Kami-kami lang naman dito.